초콜릿은 달콤해 달콤해 달콤해. 오렌지는 상큼해 상큼해 상큼해.
Yes, another stop. Another adventure na naman tayo dito sa lugar na to. Dito kasi meron silang zipline. Ayan, kadarating pa lang namin. Ikot-ikot muna. Titignan natin ang paligid kung anong meron. Lakad-lakad lang muna tayo. Tingin-tingin kung anong lalatnan natin sa loob. Okay, yan ang haba ng zipline nila mula doon hanggang dito sa gilid na to. Yan, dyan. Mahaba din naman zipline. Yan, akitan mo sa kanan na yan. Dyan ka akyat. Okay, punta nga muna tayo sa office nila. Mag-inquire tayo kung paano. Yan ang office nila yan, mahaba na yan. Napunta doon. Dito tayo sa may bungad talaga, sa malapit sa zipline. Tanong tayo kung anong meron dito sa kanila. Mag-inquire lang tayo kung paano makaakyat.
Ah, ang layo ko no, ante, ang padong dito five hundred meters ba to?
Aw, dito. Asa gikan?
Ang pabalik doon naman one hundred. Ay, ay, ay.
Asa?
Doon pwede.
Dami. Oh, lagi. Layo man.
Mahunong ka dres tunga ba?
Amayo, diretso lang uy.
Ana ra maganti, magbitay ra ka dira.
Yan ang zipline, ama oh. Hanggang dito. Kalisod.
Tama na.
Sila mag-isa?
Dalawa.
Mga nagaplano mag-zipline. Pero dahan-dahan naman eh. Di naman diretsong mabilis eh.
Mahal sila pa, oy. Pila na
Yung sa Loboc River, ayun oh. Ayun oh, yung nagbabangka. Ang ganda ah. Oh, dyan. May kumakanta dyan, may restaurant. O, diba? Hanggang tingin lang muna tayo.
Ang layo niyan eh. Yan na, sa Loboc River. Yan yon. Tapos may zipline. Ayan, zipline. Yun sa taas, ang unang ano mo yun, yan, ang un dyan, papunta doon. Pagkadating mo doon, saan na yun? Yan, dat pagdating mo dyan, ito naman ang dadaanan pabalik. Ito naman pabalik. Yan naman pabalik ang dadaanan mo. Yan, pabalik. Yan, papunta dito na yan. Dito na yan, yan, dyan, yan. Ayun na, ayun na, ayun na, ayun na, ayun na. Ayan siya, oh, yan yung bumalik na, yan yung pabalik na. Yan na siya pabalik. Ang saya. Kaya nyo yan, kaya nyo, kaya nyo.
Ate, i-vlog ni ante ha.
Oh, go! Game. Game. Tingnan natin, ha? Challenge accepted, mga bata. Okay, go. Uy, ha? Mas bata kaysa kanya, oh. Lupigan mo, di mo makakuan.
Okay, guys.
Oh. Ito is a zipline. Bohol. Anya, ma'am, what's the feeling, ma'am? Okay lang? Oh, okay. Oh, fine. Wow. I will try. It's not scary, no? Okay na? Oh, that's not scary. Oh. <laughs> Oh, sakay mga bata. Sige na mga girls, sige na. Not scary daw, it's okay daw, sabi niya.
Happy dahil ninyo. Wow! Para dili mo kaihi.
<laughs> Ayaw ko makaihi ka sa taas no? Siya gani mo. Galing katiguang nakataas.
Mauhay dungan kay hindi mo gyud sa way. Oh wait, sakto kay nimo wait.
Kabaan mo dira oy.
Among camera ma.
Hindi ko eh. Basi ka ano guna sa kanana pabutin to hilak ta oh. Hindi ka. Saan to siya? Uy, to ana po do. Ayun naman sila oh. Ah, ganun lang pala. Sana sila? Ayun oh, ayun. Dahan-dahan na di ay oh.
Ayan oh, may cable car din naman pala oh. Ay, pero ayaw nilang kumilos oh. <laughs> Ayan sila oh. Yan, parating na sila. O, isang pamilya pwede oh. Pati bata. Parang huwag ka lang kang kikilos talaga eh, no? Di ka lang, hi! Alam niyo na talaga.
Dili. Dili. Kulba. Kulba lang daan bisag magtan-aw ra ko, kulbaan ako.
Kay murag, eh, hulog man ka, nag-ara man ka, no? Nagbitay man ka. Mo, ang iban mo, ana man, mukapot.
Gana lang. Oh, mukapot.
Sa imo gustong posisyon, komportable ka.
Sili boy, ante.
Sapa. Boy, gusto mo, boy? Nana po, nana po, asa naman to?
Nana padung diri oh, nindot kay sila tan-awon.
Naa.
Ay, nagkuan siya kamera oh, nagpicture oh. Wa. Oh, video di ay sila dito.
Nagpicture siya. Oh, di.
Guys, first time nating sasakay ng cable. Yan. Sasakay tayo dyan, guys. Ha? Oo. Kung pagbalik, oo. Ha! Ha? Ha?
Boss, manggaw ka sa dito.
Ya, alis ya, paris kita ya.
Kami ano tayo, kami sunod ninyo.
Ha?
Ang gamit ba? Ah, okay ra basta.
Oh.
Kuya, na lang. Para sure. Hindi pwede maggunita na.
Ibili lagi chinilas mo, te.
Yo, ate love. Ha?
Gibili lagi mo chinilas.
Sila na bahala na. Ya, wala na limit sa timbang.
Ah, sila na?
Ay, nag-slipper na si Kuya Rod.
Buwan, sinila siya.
No. Ano di buwan?
Buwan.
Delikado, ma'am.
Delikado?
Three three five zero seven six.
Oh my God!
Dongan lang miya.
Line one, zip line, line two, combo
Ya, pwede pa niya
Sige,
Dongan lang miya.
ha?
ride.
ma'am. Dapat, ma'am.
Ay! Ah, gitimbang mo. Baboy.
Okay, ready!
Ay, bigyan na natin aray niyo chinilas. Day, syagit lang, day, syagit lang. Ya, kita ha? Ya!
<laughs>
Ya!
Pwede kumaga.
Ya, wala limit sa timbang.
Namumutla na ba? <laughs>
Oh, basta. Buniti taman, sir. Kung mahulog, wa man nila.
Ang last, oy.
Oh.
Okay, ready!
Oh, guys, ano sila guys. Gibuhian na. Ayun, ayun.
Ya, di ba mo
Next. Next, next.
Go, guys! Dito na kami.
<laughs>
Dongan kami ha. Uy, akon heart nag... Oh my God! Last na lang.
Saan ka, Uncle?
Pang... Pang... Pang...
Ma'am.
Ha?
Pang sakay ka?
Sa combo.
Combo? Oh, doon ka sa ano, baba.
Oo. Doon, ano niya, pagbalik.
Kuya.
Zero seven
Woo.
Oh, dire ka.
seven seven eight.
Oh, dire sa tapos pagbalik combo naman kuno.
Eh, dapat.
Chinilas ate. Yee.
Okay.
Ala, dali na. Dito lang ako sa pikasay.
Unya na sa kamam, unya na sa kamam kay wa pa kalupad.
Unya ra, ma'am.
Angka.
<laughs> Hello.
Buhi te, buhi. Ano be?
Good luck.
Buhi te, buhi.
Good luck. Good luck.
Go!
Uli ka pa kuan.
Ano dos?
Okay, ready!
<laughs>
Parang diretso lang ata.
Go, Daddy! Ate Kia, mauna ka.
Mama hands up, ma'am. Ma'am, hands up.
Isay mo kamot eh.
Zero, seven, two, seven, four, magsunod!
Nang daghan.
Nagpaspasan mo na
Ta.
Awa, raman akong nanad.
Muuwan na ba o patingali? Ay, naana oh. Uwan na ba to? Ayan guys. Ready na sila. Okay. Alright. Ang dami namin mananakay oh. Guys. Uh, kami standby daw. Dahil puno na din sa kabila. <laughs> Puno na, puno na. Yan ang bundok. Mulan. Kaya medyo standby kami. Na sumakay ng zipline mga ka-win-win. O, ara, babalik na sila oh. Ayan, safety yung pagbalik kaya walang ulan, walang ano, may bubong sa ano, karo. Guys, back out na lang kami. Kasi ayaw tumigil ng ulan. Delikado daw pagka sumakay pa ng zipline. Maulan. Ayun, ang dami na naming nag-back out. Bali lima lahat kami. Maulan. Bababa na lang kami uli. Ayan, yung mga pamangking ko. Sa totoo, hindi na naintay yung pagtigil ng ulan kasi mukhang matagal-tagal pa sa itsura lang ng panahon. Mukhang hindi titigil ng mga isang oras. E malayo pa uuwian namin. Kaya back out na lang kami, back out. Ayan guys. Uwi na. Buti na lang pababa, hindi nakakahingal. Pag akyat kanina, nako po. Mga ka-win-win, nakakahingal. Ayan.
Ang taas pa naman nung ano, ayun oh, doon oh, ayun oh. Oh, mga ka-win-win, ayun oh. Kaya medyo mahirap.
Hindi pa to, hindi pa tapos.
<laughs> Lokohin nyo, uwi na kami, andyan pa kayo. <laughs> Ayan. Kaya uwi. Uwi, uwi. Ayan. Mga nag-back out na. <laughs> Mga kinabahan, di na tumuloy. <laughs> Wala na guys.
Umanami!
Ah!
Umanami!
Wala na.
No, ano di sila tanan?
Ma, ana, ano ba? O, tanawa, basig kita na lang di ay huwaton. Sila Ryan, wa pa. O, tuwan man si Ryan, oh. Okay, guys. Mga ka-win-win. Okay. We need to back out. Kay ulan man. Thank you, thank you, sir. Oo. Wala, wala, mga ka-win-win. Oh. Ito yung mga nakatapos na, mga ka-win-win. Yan. Yan. Yan.
Itlog ko, naiwan doon.
<laughs> Hello, baby. Hello. Oh. Oh. Ayan, ayan.
Tao ko na ta. Kuan man, Uwan naman.
Umulan. Oh. Pina-stop.
Delikado man.
Dili sila mapakuan. Kay ingon ako, eroplano lang ang madali ang flight. Dito man day, madali pa ang flight.
Okay ra ba sa kay
Nabalik ka na, nabalik ka.
Ay, ayaw na lang mo ka uwan man.
Cancel nun.
Oo. Mahirap pilitin. Oh, how's the feeling? Huh? All right. How about you?
Ah, it's so good.
Okay. Okay. Kami na delay ang flight namo. Ang flight namo basig mga alas tres pa kaya. Sige guwan. Ah.
Ay, wala pa alas dos man. Wala pa man alas dos.
Bagang. Aba, hindi. Pinatigil mo na at ano yung maulan eh.
Gusto man ninyo floating, sir. Wala na yung ulan. Balik na mo doon naman na siya, sir.
Amo ba?
Five minutes ang biyahe.
Ah. Hmm, ito na ang mga masasaya. Yan, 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 mga nakayan. Yan. Oh, oh.
Baan ako mag-abot sila sa tunga-tunga kayo.
Nakasakay.
Oh. Ano feeling? Walang kaba, walang kaba?
Nauna lang pala ako.
<laughs> Ah, pero naa ka na sa kuwawa na.
Leon.
Tara, auntie.
Lagi, oy, gano'n kaya tagilid lang na siya.
Yan, hindi pa kuya, oh.
Balik kayo?
Di ah.
Ah, balik kayo?
Ini.
Balik kayo. Ano, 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 balik kayo. Gusto niyo balik?
Oo.
<laughs> Oo, pag, pag.
Maya. Maya.
Ay, usong kaya, usong nagkaingin. Kasi nasubhan, di ba? Nasubhan. Kumano, kumano.
Taman.
Ha? Kata, oh, asa man, asa man ta? Asa man ron? Mulan.
Sayang ka ay.
Sayang!
Oo.
Tara, nihulong na, balik na.
Oo.
Sayang adventure ni Reboy.
Ah, kapoy pa ito dito, oy.
Kapoy saka balik.
Oo. Ah.
Napurnadang adventure, umulan. Hindi nakapag-zipline. <laughs>
Palpak man.
Walang zipline, umulan.
Sablay.
Oh, nag-fog. Umulan, nag-fog. Ing ana, di ay na. Look at the fog. Ang ganda ng forest.
Di na pwede magkuha na.
Napurnadang ano na rin, zipline eh.
Ay, andyan pala si
Umulan eh. Oh, may fog. Pag umulan, nag-fog. Kala ko usok.
It's foggy.
Ayun ang river. Nakita pa rin natin. Umuulan pa din. Kaya hindi si Ray nakapag-zipline. Ayan ang Loboc River. Diyan dumadaan yung ano, bangka. Ewan ko na siya na ngayon. Hindi ko pa siya nakita. Diyan sa baba oh. Diyan, diyan, diyan sa baba ang ano river. Diyan sa baba ang river. Pero tayo. Pinababa sila. Di na sila pwede mag-zipline kasi maulan. Yan. Sayang. Ako rin mag-try sana. <laughs> Eh, umulan. Buti nga umulan. Hindi latag na ako. Teka, ayun oh. May naglalayag oh. Ayun oh. Ayun, nakita ko na naman. Ayun naman oh. Ang bilis oh. Ayun. Kahit umuulan, tuloy pa rin ang ano, bangka sa Loboc River. Ang bilis niya oh. Ang bilis niya. Yes. Yes. Pack up again. Pack up na naman.
Walang magawa. <laughs> Di na pag zipline, maulan na. Uy, ano. Uy, ulan man. Sila pa mga payong. Nagpahuwa sila payong.
Padung na pa mo.
Okay, oo.
Ani, wala bukas. Ab- Open na lagi na.
Pangutan na kung sa'yo eh.
Ano na
Pa na yung ano.
Kay magpakuan ko ba? Pa-change.
Zipline riders. <laughs> Thank you po. Pack up again. Sakay na tayo.
Sa kabila maganda malinaw eh.
Kumakuha talaga.
Oh.
Ang alin yung loob.
Balik lang gihapon kita diri.
Ayan.
Kita lang gihapon.
Oh, pohon. Oo, kaluyan sa Ginoo.
Ay, ang luwa. Dili ay, dili ay. Okay, wala, wala.
Galingan sa Ginoo si Kawinwin na sa magtuan si Kawinwin.
Hmm.
Basta mo like lang ug mo subscribe. <laughs> Para
Ah, gigil siya, gigil.
Ay, nako, Diyos ko. <clears throat>
Ha?
Sobrang lakas pa rin talaga ng ulan, no?
Gara-gara siya ay.
Kaya hindi patuloy sila mag-zipline. Silang tatlo.
Dalawa.
Ay, dili, ay, dili, ay, dili. Sige, kiss na.
Mga senior na masudit to. Kumana na si
Liko kung punin ko ano. Parang bitukang manok ano.
Oo.
Ito ka ng manok ni.
Kana?
Ito ka?
Oh.
Oh.
eight fifty.
Hmm. Yan ang sakay ng Loboc River, ano?
Oo.
Restaurant, oh, sa gitna ng ano.
Nindot no?
Diba? Si Riverside Restaurant.
Dollar ng pagkaon ani.
Lili lang ta, lili lang kay dollar.
Ay, ang galing.
Eight fifty. Ano, ikanto na sila eh.
Lili. Naginutom siya.
Duwang basket.
Ay, kamo ba yun?
Daghan man ni sila.
Dagan na mo na malabay ito.
Pwede, dili mo ba?
Ha?
Oo, kani mo ni nga nakita na ako dito.
Mo ni malabay ito.
Mhm.
Dili siya mo ba?
Daghan di ay sila, no? Amrag isaro.
Ay, wa may wa may kan man.
Madami pala sila. Madami pala sila.
Ano, ni atras na oh.
Per head na na ang eight fifty?
Na, nanghipos na na.
<clears throat> Old house.
Wa ni wa ni mo ka bridge.
Dili, lahi po na.
Layo naman na ga. Layo na na.
Ha?
Wa ni mo kini
Lahi po din.
Mga old house.
bridge ah. Wa ni tiwasa kay tiwaso ni guba masimbahan.
Oo. Mm, yan.
Eh, nga man kay giplano pagkuan. Bridge, oo.
Tourist spot yan eh. <clears throat> Cultural Center.
Magaling din ang mayor na kaisip niyan.
Jad Loboc, Bohol Cultural Center.
Wala palang ano eh.
Ayaw, bi. Ano, sugod ng pamira sa kubo.
Ang ganda.
No, Muslim tahay man imo chupon. Asa imong chupon? Balang chupon.
Ha?
Daw ara sa ila gikon sa imo kon sa iya ko na. Ari sa ako, dali.
Ito ka, ali ka. Mame.
Ali lala. Dili.
A few moments later. A few inches later.
Paris. <laughs> Dali lang anak.
Kini bahala kuan. Basta kay dayon na.
Nasa may lahas.
Oh.
Laag na ang sukaw later. Ligo lang jud ako. Hi, pagpan hi ha. Hi. Picture, video, you know. Oh, nya magdapat din mo na lima.
Oh.
Dali na ay na cellphone ay sa imo. Mayaya. Dali kya, dai.
Okay, konting pa-excite lang kung saan kami pupunta, anong lugar yan. Maganda siya for sure, magugustuhan nyo. Next episode. Sa ngayon, please like, subscribe, and share my channel. This is Wen Wen T V. Thank you for subscribing. Bye!